Ngayong araw nga eh, may kinainan kami ng kapatid ko dito sa Mandaluyong na unlimited authentic Korean barbecue.
Please wala ba ako?
Sarap. Pansit lang siya na binalot sa seaweed. Sarap.
Kung naghahanap nga kayo ng makakainan dito sa Mandaluyong na maganda ang place, tapos unlimited yung mga pagkain, eh may maire-recommend ako sa inyo na open 24 hours. Premium unlimited buffet and authentic Korean barbecue. Sarap nito. Dito lang pala to sa Gogi Marami. Talagang marami ang mga pagkain dito, guys. Tapos yung mga meats nila dito eh talagang premium quality. Malalaki yung cuts. Unlimited yung kanilang pork skin, tumbong. Sarap nito kainin, guys, lalo na pag mahal mo. <laughs> May chicken hotdog, thin sliced pork, samgyupsal, moksal, jols, at marinated moksal. Bali guys, halos puro pork nga pala ang meats nila dito. Pero meron pa rin namang beef tulad ng wu samgyup. Pwede nyo lagyan ng marinade sauce o mga pampalasa yung mga meats. Bukod nga dyan, eh may unlimited buffet din sila dito. May yangnyeom chicken, fried chicken, spicy pork ribs, kimbap, dubu jorim, at marami pang side dishes. <laughs> Grabe, sulit mag food trip dito, guys. Meron din silang japchae, buttered shrimp, tteokbokki, jiyokbukum, at syempre hindi mawawala ang mga vegetables. May fruit salad din, coffee jelly, at may mga iba't ibang klase rin sila dito na mga sauce. May self-cooking ramen din sila dito, guys, na may mga iba't ibang klase na mga ramyun. At syempre may soup din sila dito. May bean sprout miso soup at beef radish soup. May plain rice at fried rice. Sarap ng fried rice nila dito, guys, buhaghag. Unlimited din yung drinks nila. Grabe, unlimited mong matitikman lahat yan. Sobrang sulit kaya talagang kinakainan ng madaming tao. Sa halagang 599 pesos sa weekdays pag lunch eh matitikman mo na lahat yan. Pag dinner naman eh 649 pesos. Sa weekends naman or holidays naman nila eh 649 pesos sa lunch at dinner. At kung solo customer ka naman nakakain dito, additional 100 pesos. May additional menu sila dito. May steam egg, pork kimchi jjigae at chadol donjang jjigae. Grabe, ang hirap i-pronounce pero sure ako na magugustuhan nyo to. At soon, magkakaroon pa sila ng more sauces, salad bar at fresh fruits. Nga pala guys, may pa-freebie sila dito. Magpo-post lang kayo ng picture nyo, check nyo na lang yung mechanics. Meron na kayong can of soda or ice cream. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito sa Gogi Marami. Premium Unlimited Buffet and Authentic Korean Barbecue na located sa GF Alfresco Unit Lancaster Hotel, Mandaluyong City. Dito lang sila sa Shaw Boulevard. Meron din pala sila ditong parkingan. Nasa Google Map din sila at meron pa silang branch sa Makati at Alabang. For more details, eh check nyo na lang ang kanilang FB page. So paano? Food trip na tayo.
Guys, spicy pork ribs. You know? Sarap. Kimbap.
Ang sauce dito.
Wow, hindi ko vlog dito.
Sarap.
Ang init. Sarap.
Hotdog. Ito, basta pork to. Kumakain ka ba rin ito? Balat yan ng baboy. Pork intestine. Uy. Yangnyeom chicken. Ito naman guys, yung kanilang chadol, ginger, basta ang hirap banggitin. Ito kasi yan eh. Uy. Ito naman guys, yung kanilang pork kimchi jjigae. Basta yun na yun, tikman natin. Pork, tapos may mga tofu. Guys, malalasahan nyo yung tomato. Sarap.
Pansit lang siya na binalot sa seaweed. Sarap.
Guys, ito naman yung buffet nila. Kumuha ako ng fried rice. Parang luto ng mami. Ayun. Solve.
Nakalimutan ka. Gigilid ko.
Gilid mo na kasi, kakain pa ako.
Sorry.